Ang mga mamahalin at magagarang kotse ay matagal ng simbolo ng kayamanan. Marami sa mga mapeperang negosyante ay merong sariling koleksyon ng mga mamahaling sasakyan. Pero para sa iba, hindi sapat na mamahalin lang ang kotse nila. Gusto nila kakaiba at unique ang disenyo ng kanilang mga kotse. Tignan natin ang ilan sa mga ganitong klase ng sasakyan. Vokner Mobile. Sa labas ay mukhang normal na bus lang ang Vokner Mobile. Kaya naman, ang daming natatawa pag nalalaman nila na ang presyo ng sasakyang ito ay 85 million pesos. Pero nagugulat sila pag nakita na nila ang loob ng sasakyan dahil para pala itong isang hotel sa ganda. I-slide out ang pader nito. Ibig sabihin, pwede palakihin ang space sa loob ng kotse dahil na-extend palabas ang pader. Bukod dun, meron pa itong sariling garahe na kayang magbuhat ng isa pang kotse. Ang garaheng ito ay hydraulically operated. Ang maganda pa dito ay napakabilis lang mag-load at mag-unload ng kotse gamit ang garaheng ito. Kaya naman, kung iisipin mo, sulit na sulit ang sasakyang ito sa kanyang presyo. Ice Wagon. Iba't ibang materyales ang ginagamit sa paggawa ng kotse. Walang magsasabi na ang ice ay isa sa mga materyales na to. Pero sa Russia, merong nakaisip na gumawa ng isang Mercedes G-Wagon gamit ang yelo. Sa sobrang lamig ng Russia, hindi natutunaw ang kotseng ito na gawa sa ice. Para mabuo ang wagon, gumawa muna sila ng custom frame na kayang buhatin ang napakabigat na yelo. Tapos, nag-modify sila ng motor para ma-withstand nito ang napakalamig na temperatura. Pagkatapos nun, ay kumuha na sila ng napakaraming yelo na ginamit nila para gawin ang G-Wagon. Kahit pagawa ito sa ice, napaandar nila ito at na-drive pa nila ito sa kalsada. Bukod sa ice, naglagay din sila ng mga ilaw sa kotse, kaya naman sa gabi ay napakaganda ng itsura nito. Cardboard car. Kung ano-anong materyales ang naiisip ng mga tao na gamitin sa paggawa ng kotse. Ang kumpanya naman na Lexus ay nagpagawa ng kotse gamit ang 1,700 na cardboard sheets na hinugis gamit ang laser. Tinayo ito sa London ng isang team ng mga professional na designers at modelers galing sa kumpanyang Laser Cutworks at Scales and Models. Ang ginamit nilang batayan ay ang 3D model ng Lexus IS na prinovide ng kumpanya. Napakaganda ng kotseng ginawa nila at gumagana talaga ito. Kopyang-kopya nila ang interior ng sasakyan. Gumagana ang mga pinto nito parang tunay na kotse talaga. Meron pa tong mga headlights. Pero ang pinaka nakakamangha ay ang gulong na gawa rin sa papel.
Ang hindi lang gawa sa cardboard ay ang frame nito at ang makina. Kahit sa kalsada ay pwedeng i-drive ang kotseng ito basta wag lang uulan. Bentley Ultra Tank. Ang isang brand new na Bentley ay may presyong 10 million pesos. Kaya marami sa mga bumibili ay ingat na ingat sa kotseng ito. Pero sa Russia, merong naggawa ng isang tangke gamit ang isang Bentley. Bumili muna sila ng pinakamurang Continental GT. Tapos, saka nila kinonvert ito para maging tangke at tinawag nila itong Ultra Tank. Mukhang mahirap i-drive ang Ultra Tank, pero ayon sa mga naggawa, para ka lang daw nagda-drive ng normal na kotse pag minamaneho mo ito. Ang isa sa mga advantage nito kumpara sa original na Bentley ay kaya nitong umandar kahit sa matitirik na daan at kaya rin nitong tumakbo kahit wala sa kalsada. Audi AI Trail. Ang una mong mapapansin sa kotseng ito ay ang kanyang kakaibang disenyo. Malaki ang mga bintana sa mga gilid ng kotse para kitang-kita mo ang magagandang scenery pag nagta-travel ka. Hinalintulad nila ito sa isang helicopter cabin na nagbibigay sa mga pasahero ng panoramic view ng kapaligiran. Dinisenyo ang kotse para gamitin sa rough terrain at sa kalikasan. Ang pinakakakaiba at nakakamanghang feature ng kotseng ito ay ang kanyang limang drone na ginagamit bilang headlights. Tinagurian silang Audi Light Pathfinders at kaya nilang lumipad autonomously sa taas at sa paligid ng kotse para ilawan ang mga lugar. Ang isa pang unique na feature ng kotseng ito ay ang kanyang rear passenger seats na dinisenyo para maging kapareho ng mga duyan. Pwede itong tanggalin para magamit sa labas ng kotse. Meron din ilaw sa kotse na pwedeng tanggalin para magamit bilang isang lantern kung sakaling kailangan mo ng ilaw pag nagka-camping ka. Ang tema ng kotse ay nature at kalikasan at kitang-kita naman ito sa kanyang mga features.